Hanggang sa ayun na, hindi ko alam naka-set up na pala yung plano niya na, "Oh, basta galingan mo na lang anak, tapusin mo 'yan." Ginanon niya ako.
Mga edad nila 30, 40?
Opo, 40 pataas. Old man talaga. Kasi ang minamarket ako ng nanay ko as 18 ako, 19 ako, gano'n.
18?
Papi Galang, ibinahagi ang umano'y masalimuot na nakaraan sa puder ng ina. Napaluha ang maraming netizens sa Toni Talks episode kung saan panauhin sina Papi at Paye Galang sa Toro family ni Toni Fowler. Marami ang umano'y nagulat sa tindi ng pinagdaanan ng magkapatid, lalo na nang inamin nila na nanggaling sila sa magulong pamilya. Narito ang ilan sa mga naging pahayag ni Papi Galang. "Puro bugbugan po. Abusive po talaga yung household. Umiiyak po yung nanay ko tapos naririnig ko na sobra po yung kalabog. Pag akyat ko, nagdala ako ng tuwalya tapos yung nanay ko pawis na pawis na kakaiyak tapos binubugbog siya ng tatay ko tapos sabi ko tama na. Tapos niyakap ko yung nanay ko. Tumigil naman po siya pero hindi na po nawala sa akin yun." Ang bungad na pahayag ni Papi sa interview sa kanila ni Toni Gonzaga. Bukod dito, nabanggit din ni Papi ang tungkol sa maaga niyang pagtatrabaho sa murang edad na 13 para sa kanyang pamilya. Ikwinento rin nito na ang mismong ina niya ang nagbugaw sa kanya para kumita ng pera sa murang edad. "Para mabuhay na lang kaming lahat. Tiisin ko na lang, sige na," naluluhang nasabi ni Papi. Dahil dito, labis na naantig ang puso ng mga nakapanood ng video na ang ilan nagawa pang payuhan ni Paye ang nakababatang kapatid ni Papi na dapat mahalin ang kanyang ate sa lahat ng sakripisyong nagawa nito para sa kanila. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. "Proud of you, Papi. You survived that and I'm so relieved na nasa maayos ka na ngayon. Keep fighting, Mama. Proud of you, Papi. Napaka-selfless at tapang mong tao. Hindi biro mga pinagdaanan mo. Sobrang heartbreaking. I found myself crying after watching this vlog. Ramdam ko yung sakit na pinagdaanan mo. Piliin mo palagi ang sumaya ngayon. Deserve mo yan. Kaya tayo, we should always choose to be kind always. Kasi di natin alam pinagdadaanan ng bawat tao. Grabe, ang bigat naman ng dinadala niya. I am lucky to have a parents who sacrifice what's best for me and give the greatest and unconditional love. Love you, Mama and Papa. Sending virtual hugs for you, Papi, and to your sister." Sobra yung naranasan ni Papi growing up. Grabe din yung care and love niya as a sister kay Paye. I hope someday ma-realize lahat to ni Paye. All the sacrifices and hardship her ate went through for her. Mahigpit na yakap para sa inyo.